Sa isang maliit na veterinary clinic sa Maynila, nanginginig ang kamay ng batang si Lucas habang mahigpit na hinahawakan ng aso sa stainless na mesa. May benda sa paa ng aso at bawat hingal nito ay parang may kasamang pighati. "Dok, huwag niyo pong hayaang mamatay si Coco." Iyak ni Lucas, pito lang ang taong gulang at nangingintab ang pisngi sa luha. "Ako po ang nakakita sa kanya. Kasalanan ko pag nawala siya." Sa harap niya, ang veterinaryong si Doktora Andrea, nakakunot ang noo. Hawak ang isang maliit na scanner. Sa likod nila, nakamasid ang tatay ni Lucas na si Romy. Tahimik pero ramdam ang bigat ng sitwasyon. Nandoon din ang tita niyang si Lisa, nakasuot ng pulang scrub suit, galing duty sa health center. "Kalma lang, Lucas," malumanay pero seryosong sabi ni Doktora Andrea. "Ginagawa namin ang lahat. Stable na ang paghinga niya. Pero nagtataka ako. Para sa isang mukhang askal sa kalsada, may marka sa leeg na parang dati siyang may kwelyo." Tumikhim siya at itinaas ang scanner. "Susubukan ko siyang iscan. Baka may microchip siya sa leeg. Kung may tunay siyang may-ari, pwede natin tawagan para matulungan ka sa gastos." Tumunggo si Romy kahit halata ang kaba. "Dok, wala po kaming malaking pera pero kung kailangan, maghuhulog na lang kami buwan-buwan." Ngumiting bahagya si Doktora Andrea. "Tignan muna natin." Ipinatong niya ang scanner sa batok ng aso. Ilang segundo, tahimik ang lahat. Tapos biglang, beep! Umilaw ang maliit na screen. Naglabas ito ng mga numero at isang pangalan. Napapitlag si Lucas pero lalong tumigas ang ekspresyon ni Doktora Andrea. Unti-unting lumapad ang kanyang mga mata habang binabasa ang lumabas na detalye. "Dok, ano pong ibig sabihin yan?" Tanong ni Lucas na nanginginig. Hindi agad makasagot si Doktora Andrea. Dahan-dahan siyang napaatras, napatingin kay Lucas, tapos kay Romy, at muling binalik ang tingin sa screen. "Hindi pwedeng nagkataon lang to," bulong niya. "Teka lang, anong nakalagay?" Singit ni Tita Lisa na lumapit. Malinaw ang nakasulat sa maliit na screen. Owner, Karina Dizon. Emergency contact, Romulo Romy Dizon. Note, if found in Sampaloc, please help me reach my son, Lucas. Nalaglag ang panga ni Tita Lisa. Si Romy, nanlaki ang mata, agad na tumigas ang panga. At si Lucas, napakunot ang noo, parang may narinig na pamilyar na salitang hindi niya maikabit sa alaala. Karina, pangalan ng nanay niyang matagal nang hindi niya nakikita.
Ilang oras bago ang eksenang iyon, maaliwalas ang umaga sa eskinita kung saan nakatira si Lucas at Romy. Nasa labas si Lucas, naglalaro ng lumang laruan na kotse, tinutulak sa gilid ng kanal. "Anak, huwag masyadong malapit dyan ha, baka mahulog ka na naman," sigaw ni Romy mula sa maliit nilang bahay. "Opo," sagot si Lucas, pero ilang segundo pa lang ay may narinig siyang mahinang ungol mula sa ilalim ng tulay na kawayan. Krrrr, aw. Napahinto si Lucas. "Ha? Aso?" Sumilip siya. Sa gilid ng kanal, may nakahandusay na munting aso. Payat, basa at may sugat sa paa. May lumang piraso ng kwelyo sa leeg pero wala na ang tali. Nang makita siya ng aso, hindi ito tumahol. Sa halip ay nag-unat lang at tila nagmamakaawang tumitig. "Kuya Romy!" sigaw ni Lucas kahit alam niyang ayaw ng tatay niya sa gulo. "Tatay, may aso po rito!" "Ano na namang kalokohan niyang Lucas? Sabi ko sa'yo." Naputol ang sermon niya nang makita ang aso. Kahit malayo, halata ang sugat sa paa nito, may kunting dugo sa binti at nanginginig sa lamig. Napamulaglat si Romy. Anong, anong nangyari kanya? "Ayoko pong iwanan siya." Iyak na agad si Lucas. "Tatay, pwede po ba nating tulungan? Baka mamatay siya kung iiwanan natin." Nag-cross ang braso ni Romy. Tinitimbang ang sitwasyon. Alam niyang wala silang pera kahit pang check-up niya mismo. Minsan nga kahit pamasahe patrabaho, kinukulang sila. Pero habang tinitignan niya ang panginginig ng aso at ang mga matang puno ng takot, nakita niya sa gilid ang anak niyang iiyak. At naalala ang panahong siya rin ang walang-wala pero may isang taong tumulong sa kanya. "Sige na nga," buntong hininga niya. "Pero hanggang sa kaya natin ha, huwag kang umasa ng kung ano-ano." Mabilis na ngumiti si Lucas sa gitna ng luha. "Salamat po, Tay! Promise, ako mag-aalaga sa kanya. Papangalanan ko siyang Coco." "Coco agad?" Nagtaas ang kilay ni Romy. "Opo, kasi parang biskwit. Payat pero cute." Napatawa si Romy kahit paano. Tinulungan niya si Lucas buhatin ang aso, binalot sa lumang kumot. Tumawag sila kay Tita Lisa na nagsabing may kilalang klinik na medyo mabait sa bayad kapag kapitbahay. Ilang minuto lang nasa tricycle na sila at dumiretso sa veterinary clinic ni Doktora Andrea. Wala ni isa sa kanila ang naghihinala na ang payat na asong iyon ang magiging susi sa pagbukas ng isang lumang sugat at posibleng bagong simula.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Sa clinic, mabilis na inasikaso ni Doktora Andrea si Coco. Nilinis ang sugat, nilagyan ng bendahe, sinilip ang mata at tenga, at pinainom ng pain reliever. "Good news," sabi niya. "Mukhang na-sprain lang ang paa at may konting hiwa. Walang bali. Pupwede pa siyang gumaling ng maayos basta makakapagpahinga at maaalagaan." Humagulgol ng tuwa si Lucas. "Talaga po, Dok? Hindi po siya mamamatay?" "Hindi," nakangiti si Doktora Andrea. "Fighter tong aso mo." Napangiti kahit papaano si Romy. "Salamat po, Dok. Yung bill po?" "Pag-usapan natin mamaya," sagot ni Doktora Andrea. "Bago ang lahat, gusto ko munang siguraduhin. Baka may dati siyang may-ari. Ayaw din naman nating may hinahanap na pamilya tong aso." At doon niya kinuha ang scanner at nagsimula ang lahat. Balik tayo sa kasalukuyan. Matapos lumabas ang impormasyon sa microchip, napatingin si Doktora Andrea sa mag-ama. "Ang apelido nyo, Dizon, tama?" Dahan-dahan niyang tinanong. Oo, oo po, sagot ni Romy. Bakas na ang kaba sa boses. "Bakit po?" "At pangalan ng bata, Lucas." Tumango si Lucas. "Opo, Doc. Bakit po? Bakit nakalagay din po yun diyan?" Pinisil ni Romy ang balikat ng anak niya. "Doc, siguro naman, madaming Dizon sa Pilipinas. Baka naman coincidence lang yan." Pero hindi sumang-ayon ang mukha ni Doktora Andrea. Pinindot niya ang isa pang buton sa scanner at lumabas ang mas detalyadong data. May nakalink na file sa computer, kaya mabilis siyang tumalikod. Nag-log in sa system at inopen ito. Anong lumabas? Isang lumang picture ng isang babae na nakangiti, may hawak na maliit na tuta, si Coco noong puppy pa. At sa tabi niya, isang batang maliit, halos tatlong taong gulang, na karga-karga niya. Nakapangalan sa file, Karina Dizon and son Lucas. At sa notes, "If this dog is ever scanned in Manila, please, please tell my son that I never stopped looking for him. Email, karina dot dizon.
Napatalon sa kinatatayuan si Doktora Andrea, parang nanlamig sa kinauupuan. "Dok, ano pong meron?" Kinakabahang tanong ni Tita Lisa, lumapit sa monitor. Nanlaki ang mata nito sa nakita. "Romy! Si Karina!" Nananigas si Romy. Parang binuhusan siya ng malamig na tubig. Sa pangalan pa lang, bumalik sa isip niya ang mga sigawan, luha at pakiusap na iniwang niyang nakatambak sa alaala. "Hindi pwedeng totoo to," untal niya. "Nasa abroad na siya. Hindi na siya babalik. Sinabi ko na yun." Pero, Romy, putol ni Tita Lisa. "Nakita mo yung note? Never stop looking for him. At nakalagay ang pangalan ni Lucas. Hindi naman peke tong record na to. Central database yan. Ang may access lang, mga lisensyadong vet." Tahimik si Lucas. Kahit bata, alam niya ang isang pangalan na pilit itinatago sa kanya. Si... si Mama," mahina niyang sinabi. "Si Mama Karina?" Napatingin sa kanya si Romy. Kita ang gulat. "Lucas, hindi na natin siyang tinatawag na Mama. Matagal na yun." "Pero, Tay, akala ko po patay na siya. Di ba sabi niyo, wala na siya sa buhay natin?" Tila tinamaan ng kidlat si Romy. Ang mga salitang pilit niyang binibitawan parang proteksyon sa sarili niya ay ngayon ay bumabalik sa kanya gamit ang tinig ng sarili niyang anak. "Dok," sabit ni Doktora Andrea, marahang humarap sa kanila. "Bilang veterinaryo, trabaho ko lang sana ngayon ay gamutin si Coco. Pero bilang tao at bilang ina, hindi ko kayang sabihin na wala akong nakita. May contact email dito ng nanay ni Lucas. Matagal na siyang naglagay niyan. At mukhang sa dog na to lang siya may pag-asang makahanap ng koneksyon sa inyo." Nag-iba ang timpla ni mukha ni Romy. Halong galit, takot at sakit. "Hindi niyo alam ang ginawa niya sa amin." Nanginginig siyang sabi. "Iniwan niya kami. Pinili niya ang pera at abroad kaysa sa anak niya." Sumabit si Tita Lisa. "Romy, hindi yun ang buong mo alam. Hindi mo rin pinakikinggan ang side niya noon." "Hindi ko na kailangan pakinggan," singal ni Romy. "Enough na ang sakit." Napahigbi si Lucas. "Tay, kung ayaw niyo po siyang makita, okay lang. Pero pwede po ko ba siyang makita kahit sa video lang, kahit minsan lang? Gusto ko lang malaman kung anong itsura niya ngayon. Kung, kung totoo bang hindi niya tayo kinalimutan."
Sa puntong yon, tahimik ang buong klinik. Kahit si Coco, tila naramdaman ang bigat ng eksena. Dumantay lang ang ulo niya sa braso ni Lucas. Nagtagpo ang tinig ni Romy at ng anak niya. Sa unang pagkakataon, nakita niya hindi lang ang sarili niyang galit, kundi ang kakulangan na ibinigay niya kay Lucas. Ang puwang na iniwan ng isang ina na matagal niyang pinilit burahin sa kwento. Unti-unti, bumitaw ang balikat niyang nakataas. Bumulong siya, halos hindi marinig. "Dok, pwede niyo bang i-save mo na yung email? Kailangan ko ng oras." Kinabukasan, maaga pa lang, muling bumalik si Romy at Lucas sa clinic. Bitbit nila si Coco na mas maaliwalas na ang kilos at kumakawag ng konti. Pagpasok nila, sinalubong sila ni Doktora Andrea na may hawak na tablet. "Romy," panimula niya, "kahapon, hindi ko kayo pinilit. Pero nung umuwi ako, hindi ako mapakali. Nag-send ako ng generic email lang sa address na nakalagay sa account. Walang detalye tungkol sa inyo, tanging picture lang ni Coco na may benda at sabihin kong found in Manila. Gusto ko lang makita kung active pa ang email." Napakapit si Lucas sa kamay ni Romy. "Sumagot po ba siya?" Huminga ng malalim si Doktora Andrea. "Oo, at hindi lang email, may video message." Inilapit niya ang tablet. Sa screen, lumitaw ang mukha ng isang babaeng may bahagyang puting buhok sa gilid, halatang napagod sa mga taon pero buhay pa rin ang pagmamahal ng ngiti sa mata. "Hello? Kung sino man ang nakakita kay Coco," simula ng babae sa video, nanginginig ang boses. "Maraming salamat. Ang aso na yan ang huling koneksyon ko sa anak kong naiwan sa Pilipinas. Pangalan niya ay Lucas Dizon. Kung sakaling, kung sakaling makita niyo siya, pakisabi, mahal na mahal ko siya. At hindi ako sumuko, pinilit lang akong lumayo." Napakagat-labi si Romy. Nagpatuloy ang babae. "Bumalik ako sa Pilipinas, ilang taon matapos akong mag-abroad. Pero sinabi sa akin ng hipag ko na lumipat na sila ng Romy, na ayaw na nila akong makita. Ang lahat ng sulat ko, binalik. Ang pera kong pinadadala, hindi ko alam kung umabot.
Nadisgrasya pa ako. Natanggal sa trabaho. Simula noon, si Coco ang kasama ko sa paghihintay. Pina-microchip ko siya bago ko siya isakay pabalik sa Pilipinas sa kaibigan. Ang sabi ko, kung sakaling maligaw man siya at maskan ng kahit anong vet, may tsansang makarating ang balita sa anak ko. Nag-ikot ang kamera. Kita ang isang maliit na kwarto abroad. May mga kahong may pangalan ni Lucas sa mga takip. Romy, kung naririnig mo to, alam kong galit ka. May pagkakamali ako. Pero sana, kahit sandali, hayaan mong marinig ako ni Lucas. Hayaan mo siyang magdesisyon mula sa katotohanan, hindi lang sa sakit. Natapos ang video at nanahimik ang lahat. Tumulo ang luha ni Lucas. Tay, nagsisinungaling po ba siya? Hindi agad sumagot si Romy. Parang tinanggalan siya ng lakas. Napaupo sa upuan sa gilid. Matagal na niyang itinulak palayo ang kwento ni Karina. Pero ngayon, pilit na bumabalik parang alon. Lucas, mahinang niyang sabi sa wakas, nung bata ka pa, malaking gulo ang nangyari sa amin ng mama mo. Umalis siya para mag-abroad, ramdam ko noon para kaming iniwan. Ang sabi ng ate ko, ginusto niya yon para sumama sa ibang lalaki. Galit na galit ako. Kaya nung nagpadala siya ng sulat, ng pera, ng tawag, hindi ko sinagot. Hindi ko pinabasa sa'yo. Akala ko, pinoprotektahan kita sa sakit. Napahigbi si Lucas. Tay, ibig sabihin, buhay po si Mama? At hinahanap niya ako? Tumango si Romy, luhanan. Oo, at ako ang pumigil sa lahat ng yon. Umusog siya palapit sa anak, niyakap ito ng mahigpit. Pasensya ka na anak, pinili kong unahin ang pride ko kaysa karapatan mong makilala ang nanay mo. Yun ang pinakamalaking kasalanan ko sa'yo. Hindi ko alam kung mapapatawad mo ko. Mahigpit na yumakap si Lucas pabalik. Tay, galit ako. Pero ayokong mawala kayong pareho. Kung may kakatao pa, pwede ba magkausap kami ni Mama? Kahit sa video lang?
Parang nabunutan ng tinik si Romy kahit puno pa rin ng hiya. "Tama ka," sabi niya humihikbi. "Panahon na para hindi ako ang magdesisyon para sa kwento mo. Doc, pwede ba? Tulungan niyo kaming mag-reply." Ngumiti si Doktor Andrea, napapahid din ng luha. "Siyempre!" Ilang araw ang lumipas at nagset sila ng video call sa clinic. Nandun si Romy, Lucas, Tita Lisa at siyempre si Coco na nakaupo sa mesa, masigla na at kumakawag-kawag ang buntot. Pagka-connect ng tawag, lumitaw muli sa screen ang mukha ni Karina. Noong una, parang hindi siya makapaniwala sa nakikita. L- Lucas? Nanginginig ang sabi niya. "Ma," mahinang tugon ng bata. At sa unang pagkakataon mula sang naihiwalay sila ng mga taon at pride, nagtagpo ang tinig ng mag-ina kahit sa screen lang. Naghalo ang iyak, tawanan, kwentuhan. Ikinwento ni Karina ang hirap na pinagdaanan niya sa abroad, ang mga sulat na hindi nakarating, ang sakit ng marinig mula sa hipag ko na ayaw na nilang makita ni Romy. Ikinwento ni Romy ang galit na bumulag sa kanya, ang takot na muli siyang masaktan at kung paano niya ginamit ang galit bilang depensa na siya ring naging pader sa pagitan ni Lucas at ng nanay nito. Sa gitna ng lahat, si Lucas ang nagdesisyon. "Hindi ko po maintindihan lahat, pero alam ko to, mahal ko kayong dalawa. Ayokong mamili kung sino. Gusto ko, kapag handa na kayo, makita ko kayong magkasama ulit kahit hindi na kayo mag-asawa, okay lang. Basta andito kayong pareho sa buhay ko." Napahagulgol si Karina at si Romy napayuko, nanginginig. "Maari bang bumalik ako ng Pilipinas? Hindi ngayon agad, pero kapag naayos ko na ang papeles, gusto kong humingi ng tawad ng harapan sa inyong dalawa at gusto kong nayakap ko si Coco, ang aso ko na naging tulay sa atin." Nagkatinginan sina Romy at Tita Lisa. Sa wakas, tumango si Romy. "Babalik ka bilang nanay ni Lucas at bilang taong kailangan kong humingi ng tawad. Hindi ko alam kung kaya ko pang ibalik ang dati. Pero handa na akong makinig at hayaan si Lucas na kilalanin ka ng hindi ko pinipigil." Makalipas ang ilang buwan, sa N A I A, nakatayo si Lucas sa arrival area, bitbit ang leash ni Coco. Sa tabi niya, kinakabahang nakahawak sa bag si Romy, habang si Tita Liza ay busy sa pagkuha ng video sa cellphone.
"Anak, sure ka ba rito?" Tanong ni Romy, bagamat halatang siya mismo ang mas kinakabahan. "Opo, Tay," nangangiting sagot ni Lucas, nangingintab ang mata. "Kung hindi natin ginawa to, hindi natin malalaman kung ano pang pwedeng mabuo." Nag-anunsyo ang speaker ng pagdating ng flight mula Hong Kong. Isa-isa ang mga pasahero, may dala-dalang maleta, pagod pero masaya. Hanggang sa may isang babaeng huminto, hawak ang maliit na backpack, lumingalinga na parang may hinahanap. Si Karina. Pagtama ng mga mata niya kay Lucas, parang tumigil ang oras. "Lucas?" bulong niya. "Ma," sagot ng bata. Tumakbo si Lucas, humarang muna si Coco, kumakawag-kawag ang buntot na parang naaalala rin ang dating amo. Niyakap ni Karina ang aso, saka ang anak niyang ngayon ay mas matangkad na kaysa sa huling naaalala niya. Sa di kalayuan, naglakad papalapit si Romy. Hindi agad nagsalita. Tinignan lamang niya si Karina, at si Karina na may tinignan siya pabalik. May hapdi, may lungkot, pero ngayon ay may halong pag-asa. "Romy," mahinong sabi ni Karina, "salamat, pinayagan mong mangyari to." Umiling si Romy, napangiti kahit basa ang mata. "Hindi ako dapat pasalamatan. Kung tutuusin, aso mo pa ang may credit dito." Napatawanan silang lahat, kahit pa may hihikbi. Umangat ang tingin ni Lucas sa kanila. "Tama si Tay, si Coco talaga ang bida." Nagkatinginan ng tatlong matanda. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nagkaroon ng espasyo para sa panibagong kwento. Hindi perpektong pamilya, hindi agad maayos, pero bukas sa paghilom. Magmula noon, naging simbolo si Coco ng second chances sa kanilang pamilya. Sina Romy at Karina dahan-dahang nagtrabaho para maibalik ang respeto at komunikasyon. Hindi na nila pinilit na ibalik ang nakaraan, pero pinili nilang ayusin ang hinaharap kay Lucas. Si Lucas naman, natutong tanggapin na minsan ang mga matatanda man ay nagkakamali dahil sa takot at pride. Ngunit ang katotohanan, kahit gaano katagal itago, hahanapin at hahanapin pa rin ang daan palabas. Minsan sa pamamagitan ng isang maliit na microchip sa leeg ng isang sugatang aso.
Salamat sa pagsama namin sa kwento nina Lucas, Romy, Karina at Coco. Isang paalala na kahit sa gitna ng pagkakasala at maling desisyon, may mga paraan pa ring ibinibigay ang buhay para maitama ang kwento natin. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa puso mo, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong pamilya at mga kaibigan. Baka may kilala kang may pinagdadaanan na kapareho. Isang pamilya na nasira ng pride o isang batang naghahanap pa rin ng sagot. At kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka na sa aming channel para sa mas marami pang kwentong pag-asa, katotohanan, at mga hindi inaasahang himalang dala ng maliliit na nilalang tulad ni Coco na nagiging tulay para sa mas malaking pagbabago. Maraming salamat sa pakikinig at sana'y muli namin kayong makasama sa susunod na episode. Ingatan niyo ang inyong mga alaga, pahalagahan ang katotohanan, at huwag mawalan ng pag-asa. Dahil minsan, ang isang simpleng scan sa isang microchip ang magbabago ng buong buhay natin.